Bansang Germany nasungkit ang kauna-unahang kampyonato sa twenty twenty-three FIBA World Cup at ito ay isang kasaysayan na kanilang iginuhit at isinulat. Nang iuwi nila ang gintong medalya sa pandaigdigang kompetisyon, bit-bit ang napakalinis na eight zero win-loss record. Patunay na dinumina nila ang mundo ng basketball at ang mga malalakas na mga bansa ay kanilang nilampaso at ginahol. Umuwi sila ng walang bahid ng pagkatalo at sila ngayon ang tinitingala pagkatapos nilang marating ang tuktok ng mundo. Welcome back sa ating munting channel mga ka-inspirer, at kung bago ka pa lang o baka hindi ka pa nakasubscribe ay meron din sana akong munting kahilingan na papindot po sana ang notification bell at subscribe button. Maraming salamat po. twenty-eight points ang kinamada ni DennisSchröder matapos niyang pangunahan ang tagumpay ng kanilang bansa at sa wakas ay nalasahan nila ang tamis ng kampyonato sa twenty twenty-three FIBA World Cup pagkatapos nilang maangkin ang gintong medalya at karangalan na napakailap. Pinauwi nila ang powerhouse team ng U S A na walang medalyang naisuot at pinatulog nila ang Serbia sa finals hanggang sa humilik at nabangungot. Si DennisSchröder ang tinanghal na Most Valuable Player o M V P pagkatapos niyang ipwesto sa tuktok ang Germany at tuluyan nilang natikman at nginasab ang championship victory. Kasaysayang hindi na mabubura pa at mapupunit dahil nakatatak na ito, nakasulat at nakaukit. Samantalang ang Gilas Pilipinas ngayon ay todo handa sa Asian Games na papalapit pagkatapos i-anunsyo na si Coach Tim Cone ang bagong magtitimon upang ang ating pangkat ay makaangat at makaahon. Patuloy na pinag-aaralan at humahagilap ng mga tamang piyesang magpapaandar upang tayo naman ang manggugulat at mananakmal. Sana hudyat ito ng magandang simula ng Gilas Pilipinas upang maipakita natin sa mundo ang ating husay, galing at angas. Kilala si Tim Cone bilang mahusay na mentor at facilitator. May malalim na karanasan sa coaching, maraming alam na taktika bilang konduktor. At ngayong unti-unti nang nabubuo ang solidong lineup ng Gilas, ay nahahagilap na rin natin ang pag-asa at liwanag upang ang Asian Games ay ating pagharian at mamayagpag. At ngayong balik Gilas sina Pringle, Romeo at Abueva Na siguradong ikakatuwa ng karamihan dahil magiging kapanapanabik ang bawat talbog ng bola. Iilan sila sa ating mga atletang nagbigay ng init sa mga laban ng Gilas noon. Kaya susubok silang muli kung sisindi at liliyab pa ba ang mga apoy nila ngayon. Kaya tiyak nakaabang-abang ngayon ang bawat pangyayari dahil meron pang Ange Kouame at Justin Brownlee. Solid lineup ito ngayon na maituturing, kaya kikinangbang muli ang Gilas at magniningning. Kaya sana ay magkaroon ng katuparan ang hiling ng mga Pilipino na makabangon ang ating kupunan sa pagkahimlay at pagkahilo. Dahil maraming kritiko na naman ngayon ang nag-aabang upang sabunin ng batikos kung muli tayong didila sa kabiguan. At kahit mga fake news ngayon ay patuloy na tinatangkilik at nagbabiral sa social media dahil napakadali lang ngayon magpahayag ng opinyon at haka-haka at meron pa rin naniniwala sa mga sabi-sabi at mga hula. Kaya huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga pumuputok na balita. Matuto tayong magsaliksik ng talagang totoo at kapani-paniwala dahil maraming marites ngayon ang nagsisipagkalatan at twenty-four oras silang nakatutok,
Excuse me po, walang tinititigan, walang patutunguhan.
nakadilat at nakaabang. Ito po ang Inspire and Sports P H, kwento at balitang basketball ang hatid at walang fake news. Kapag naintindihan mo ang bawat content ko hanggang sa matapos. Dahil pag hindi natin napanood at narinig ang isang kwento na buo, ay hindi natin maiintindihan at puro negatibo at panghusga ang ating komento na ibabato.